Ito nga yung itatalis natin yan. Nakikita niyo yan. Meron dito siyang nakababa.
Kaya tayo mga pakakundi ako, mamimix siyang pag...
Yung ginawa ko ay pinaslanting ko lang yung tansi niya. Baba. Bali, pinahira muna ito at pinatungan ng dalawang saray siya para hindi pumasok yung tubig dito. Ayan, malalim oh. Tapos ngayon nagpapahalo na ako ng dry pack para dito sa ating sa tiles. Dahil nag-chipping ka pa kami doon. Yan oh. Makikita nyo kasi dito, nakabukol ito. Kung bakit nakaganon yan, yan oh. Pina-chipping ko muna para flat na flat siya. Tapos, bahala na. Nakaano kasi ang flooring nito, hindi alam kung saan ang takbo talaga nito. Ayan. Ngayon tayo ay nasa likod na ulit. Ayan, bali ito ngayon itatalis natin. Yung kanilang pinaka dirty kitchen. Ito, ang ibabaw. Papunta doon. Sa ilalim ng lababo. Nalinis na namin siya. Tapos yung harap niya ay konti na lang. Punta natin. Ito ngayon yung tira sa harap niya. Bale, yung mga seroho na lang yung tira niya. Ayan. Pasagad na rin namin dito sa gate. Hanggang dito na sa tapat ng gate niya. Yung tiles. Tapos diretso na yun doon sa dulo.
Copyright.
Yan. Wala, wala music.
Alaga.
Wala. Yan, hanggang din na yan. Tapos na dito pati yung mga seroho niya. Tapos na yun na lang. Papa, papalitan ko na ng kaunti yan. Bali, kompleto na lahat dito dito. Kaya kami nakalipat sa likod. Yan. Yan, hanggang doon na pagtalis na kami hanggang doon sa dulo. Yun, no? Nakikita niyo ba yun? Yan. Tapos yung kabilang yun, yun magiging, ay, ang open canal niya. Tapos ang tira ngayon, ito na lang yan. Konting ito. Yan, kakasyari. Ritaso. Ay, sinukatan ko muna si Rojo niya dito. Wala, ito yung dalawa na lang lalagyan. Tapos yung ibang kasama ko, tinatapos yung tira doon sa may harapan. Ito ito kalit yung dinadaanan namin. Pagkukuha ng halo. Yan. Bali lang piraso na ito, tapos na to. Ang oras ngayon ay, natin yung oras. Alas tres lang, ah, three seventeen. Maya maya tapos na to. Mag-ano kasi dito, magkakaroon ng okasyon kaya ang trabaho dito paspasan, hindi na tinitingnan yung araw niya. Ang gusto lang namin matapos ito. Ayan.
Tinitira yung mga retaso dito, yung paikot dito. Kahit umaambon siya, yun oh. Umaambon. Pero tuloy pa rin trabaho. Para matapos lang ito. Yan. Bali pinasinsil na yung harap doon para makadiretso yung tubig niya. Dahil medyo mataas kasi ng konti yun.